So, ayan guys, andito na kami, nakababa na kami sa tricycle. So, nag-aantay kami sa pinsan ko. Ewan ko kung nasa na, sobrang init. So, ayan. Andito kami. Ito yung place niya. Place na tinitirhan ng pinsan ko ito. Wala namang dagat.
Parang kanina may na kanan akong dagat dun eh. Ayun, no? Yan ata yun eh.
So, ayan yung pinsan ko. Andito na pala. Sinundo kami. Init kaayo! Bugnaw ang earth! So, ayan. Ito po yung place ng ano, tinirhan ng pinsan ko. At ito yung pinsan ko. Ayan.
Kay kainit.
Payong-payong ko niyan.
Ayan, ito yung pinsan ko. Hi ka naman dyan! Na followers nangutana nga nabuhi siya nga ano kung na ako no ko diri suri ko no ko niya asa ko no dapit mo nagpuyo ko wala man ko masayod kay bag-o pa man ko ngari.
Nya.
So ayan, sobrang init, grabe. So ayun, update update na lang po tayo sa ating vlog kasi maghahanap pa po ako ng wifi and